Rode here on the bus, now you're one of us. It was magic hour.
Ang angel number 111 ay hindi lamang tungkol sa mga bagong simula, kundi isa ring mensahe ng paggising sa espiritwal na aspeto ng iyong buhay. Narito ang mas malalim na kahulugan nito. Pag-manifest ng iyong mga iniisip. Kapag madalas mong nakikita ang 111, ito ay isang paalala na ang iyong mga iniisip ay mabilis na nagiging totoo. Kaya naman, siguraduhin mong positibo at nakatuon ang iyong isipan sa mabubuting bagay dahil maaaring magkatotoo ang anumang iniisip mo, mabuti man o hindi. Panawagan na maging tiwala sa sarili. Ang iyong mga anghel ay nagpapadala ng 111 upang ipaalala na ikaw ay nasa tamang landas. Hinihikayat ka nilang magtiwala sa iyong sarili, sa iyong kakayahan, at sa mga desisyong ginagawa mo. Kung may mga bagong oportunidad na dumarating, huwag mag-atubiling sumubok. Simula ng isang bagong kabanata. Ang numerong ito ay madalas lumalabas kapag may malaking pagbabago o bagong simula sa buhay mo. Maaaring may paparating na bagong trabaho, relasyon, o proyekto na magdadala ng positibong pagbabago. Yakapin ang pagbabagong ito ng may bukas na puso at isipan. Gisingin ang iyong espiritualidad. Ang 111 ay konektado rin sa espiritwal na paggising. Maaaring ito ay tanda na mas lumalalim ang iyong koneksyon sa uniberso at mas nagiging malinaw ang iyong layunin sa buhay. Pakinggan ang iyong intuisyon at hayaang gabayan ka ng iyong espiritual na mga gabay. Paghikayat sa pagiging leader. Dahil ang 111 ay isang simbolo ng pagiging bukod-tangi at malakas, ito ay paalala rin na ikaw ay isang natural na leader. Huwag matakot ipakita ang iyong kakayahan at impluwensyahan ang iba sa positibong paraan. Sa madaling sabi, ang angel number 111 ay isang mensahe ng positibong pagbabago, tiwala sa sarili, at espiritwal na paggising. Ito ay isang senyales na ikaw ay nasa tamang direksyon at dapat mong ipagpatuloy ang iyong mga layunin ng may pananalig at determinasyon. Matapos mong maunawaan ang pangunahing kahulugan ng angel number 111, mahalagang malaman kung paano mo ito masabuhay at paano mo magagamit ang mensaheng hatid nito.
Narito ang ilan pang mahahalagang aspeto na dapat mong pagtuunan ng pansin. Paano tumugon kapag madalas mong nakikita ang 111? Kapag paulit-ulit mong nakikita ang 111, ito ay isang tawag sa aksyon mula sa uniberso. Narito ang ilang hakbang na maaari mong gawin. Linisin ang iyong isipan, iwasan ang negatibong pag-iisip, at itutok ang iyong isip sa mga bagay na nais mong marating o makamit. Tandaan, ang iyong mga iniisip ay may lakas na magkatotoo. Itakda ang iyong intentions o layunin. Ano ang nais mong likhain sa iyong buhay? Ano ang pangarap mong makamit? Itala ito at gawing malinaw sa iyong isipan. Makinig sa iyong intuition. Ang numerong ito ay palatandaan na ang iyong gabay na espiritual ay malapit sa iyo. Makinig sa iyong damdamin at panloob na tinig. Kumilos ayon sa iyong inspirasyon. Kung may ideya o bagong oportunidad na lumalapit sa iyo, huwag matakot sumubok. Ang 111 ay nag-uudyok sa iyo na maging mas proactive sa iyong mga pangarap. Ano ang ibig sabihin ng 111 sa iyong buhay pag-ibig? Kung ikaw ay nasa isang relasyon o naghahanap ng pag-ibig, ang 111 ay may espesyal na mensahe para sa iyo. Para sa mga single, ito ay isang palatandaan na dapat mong pagtuunan ng pansin ang iyong sarili at ang iyong sariling kaligayahan bago hanapin ang pag-ibig sa iba. Sa pamamagitan nito, maaakit mo ang tamang tao na magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Para sa mga nasa relasyon, ang 111 ay maaaring senyales ng isang bagong yugto sa inyong pagsasama. Maaring ito ay pagpapalalim ng inyong koneksyon o isang mahalagang desisyon tungkol sa inyong hinaharap. Para sa mga nakakaranas ng pagsubok sa relasyon, maaaring ito ay paalala na suriin kung kayo pa ba ay tumutulong sa isa't isa na lumago. Kung hindi, maaaring panahon na para sa isang pagbabago. Ano ang koneksyon ng 111 sa iyong karera at pananalapi? Sa larangan ng trabaho at pera, ang angel number 111 ay may malakas na impluwensya, pagpapakita ng bagong oportunidad. Maaari itong senyales na malapit ka nang makaranas ng isang positibong pagbabago sa iyong karera, gaya ng bagong trabaho, promosyon, at pagsisimula ng negosyo. Pagkakaroon ng tiwala sa iyong kakayahan. Ang mga anghel ay nais ipaalala sa iyo na may kakayahan kang lumikha ng sariling tagumpay. Huwag matakot sumubok ng bagong bagay.